Ngayong araw guys, susubukan naman nating magluto ng barbeque lukan. Samahan nyo nga pala kaming manguha ng napakaraming lukan dito lang guys sa loob ng malaking sasahan. Talaga naman guys, sunod-sunod lang dito yung mga nakukuha naming lukan. At dito na rin nga pala guys tayo magluluto ng ating kakainin pananghalian. Kaya samahan nyo guys kami sa adventure at sa food trip natin. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw guys, kasama nga pala namin si Naruto. <laughs> Joke lang guys, subali nga guys ngayong araw ay kasama nga pala natin si Totoy Rodney. At yan nga pala ay kapatid ng tropa nating si Romel. At grabe guys, umakyat pa talaga sa may taas ng nyug. Uy, may camera! Hey, hello guys! <laughs> Tara, tara! Grabe naman guys yung mga shot natin dito. Talaga nag-effort pa yung tropa nating si Romel na umakyat dito sa taas ng nyog. So bali nga guys, ngayong araw ang kasama ko nga pala mga tropa ko ay si Miguel, si Angelo, si Topeng at si Balong. Habang naglalakad nga guys kami dito, grabe napakagandang ilog guys yung nadaanan namin dito. Kaya naisipan guys namin na mamaya pagkatapos namin manguha ng mga pupood tripin namin ay dito kami magliligo. Napakalinaw kasi guys ng tubig, mukhang masarap talagang maligo dito. Kaya mamaya ibabalikan natin yan. Nagpatuloy nga lang guys kami sa paglalakbay natin dito papunta doon sa aming pagkukuhaan ng maraming mga lukan. Maya-maya nga lang guys, syempre nakarating na kaagad tayo dito sa sasahan. At habang naglalakad nga guys kami, sa sobrang daming mga lukan dito, may naapakan kaagad dito si Romel. Kaya ayun guys, dali-dali namin tiningnan at nung lapitan nga guys namin, isang lukan na nakabagit. Malaki rin nga pala kaagad guys yung nakuha natin na lukan na yan, kaya panigurado makakarami tayo dito. Bago nga pala guys ulit natin simulan itong mga pangunguha natin ng lukan at adventure natin, ay lilinawin ko nga lang pala ulit po para po ito sa mga solid followers namin, itong mga ginagawa namin vlog at para sa kanila ito, para sila ay sumaya at ma-relax. Kaya yung mga basher namin dyan, eh, pwede naman kayong hindi manood at kung magko-comment pa rin kayo dito sa video na to, ay talagang pinapatunayan nyo lang na naiinggit kayo sa mga ginagawa namin. Lubos po ang pagpapasalamat namin sa mga solid followers namin dyan na naghahanap ng long video namin. Kaya eto na po guys, gagawa na tayo ng mahabang video. Nabibitin kasi guys kayo doon sa mga reels natin ginagawa. Bago pa nga guys natin baguhin ang usapan, syempre nanguha na kaagad kami dito ng mga lukan. At grabe guys, napakalalaking lukan talaga dito sa gitna ng loob ng malaking sasahan na to. Madalang nga lang guys siguro ang nangunguha dito, kaya mabilis lang tayo dito makakarami. Bukod nga pala guys sa napakadami dito mga lukan, eh grabe napakadami rin talaga guys lamok dito, kaya napakakati dito sa pinunta namin. Pero okay lang yun guys, talagang titiisin natin yan, maka-food trip lang tayo ng masarap ngayon. Halos dikit-dikit nga guys yung mga lukan na nakukuha namin dito. At eto pa nga guys, may pinagkainan pa dito ng alimango. Ang kinakain guys kasi ng mga alimango na yan ay mga lukan. Tapos sa may katabi niya ay merong isang lukan na nakautlaw, kaya kinuha na rin niya ni Totoy Rodney. Dito nga pala guys sa lugar namin sa Mindoro, sa bayan ng Pola, ito nga pala guys ang special delicacy namin, itong lukan. Inaadobo guys namin ito sa dilaw at ito guys yung dinadayo ng mga turista dito sa lugar namin. Bukod nga guys sa malawak naming mangroves ay talagang napakasarap din guys talaga ng mga pagkain dito.
At oo nga pala guys, dun nga pala sa mga naghahanap ng treehouse namin dyan ay nasira na nga pala guys yung treehouse namin, kaya magagawa na lang ulit kami ng panibago. Kaya abangan nyo guys yung paggagawa namin ng treehouse kasama itong mga kaibigan ko, mas palalakihin at mas pagagandahin pa natin yung gagawin nating treehouse ngayon. Syempre guys, kailangan talaga na medyo malaki yung magawa natin dahil medyo marami na rin tayong kasamang mga kaibigan eh baka maghiba yun at maglaglagan kami sa ilalim. Hindi na rin nga pala guys nagtagal at syempre nakarami na kaagad kami dito ng mga nakuha namin lukan. Habang nalulukan naman guys kami, may nadaanan kaming butas ng alimango. Kinuha na rin nga guys namin yan, pandagdag na rin sa pang-food trip natin. Pagkatapos nga guys namin manlukan, syempre nag-ipon kami guys dito ng apoy. Tapos gumana na naman guys yung pagiging Boy Scout namin at gumawa guys kami ng artificial na tungko. Grabe guys, pag nandito talaga kami sa Lalaoy, talaga tumatalino kami kahit kami yung mga bungog. Gaya nga guys na lagi sinasabi ng matatanda, pag nandito tayo sa Lalaoy, kailangan talaga nating mag-survive kung ano man pwedeng kainin eh, talagang dala natin yan. Buti na nga lang guys, hindi kami naliligaw dito sa mga pinupuntahan namin. At dito nga pala guys, eh nagagawa na nga pala kami ng stick at pagkatapos natin lagain dyan yung mga lukan ay itutuhag natin dito sa mga ginawa nating stick. Ang gagawin nga pala guys natin ngayong araw ay magbabarbecue guys tayo ng lukan. Grabe, napakasarap nun guys. At habang hindi pa nga guys naluluto yung lukan namin, ay magmemeryenda nga pala guys kami dito ng tubo ng nyog. Yan nga pala guys ang pangunahing merienda namin dito. Pag kami guys ay nagugutom, ginagawa guys namin tinapay yan. Kaya shoutout sa lahat ng mga kumakain yan. Tapos may natira nga pala guys kaming ketchup na galing pa dun sa Jollibee. Kaya eto guys yung ilalagay namin pang marinate dito sa gagawin nating barbecue lukan. Magpipisa na rin nga pala guys tayo dito ng ilang pirasong kalamansi. Tapos naglagay na rin guys kami dyan ng oyster sauce. Grabe. Tapos ayan, minekos-mekos na namin yan guys. Pero syempre talagang yung mga kuko guys natin ay medyo madumi sa part na yan. Kaya wag nyo na guys kami paghahanapan na malinis yung kuko namin kasi alam nyo na guys, nanlukan tayo at galing tayo sa putikan. Maya-maya nga lang guys, naglatag lang kami dito ng dahon ng saging. Tapos natapos na rin natin ditong ituhog yung mga lukan na iihawin natin. Tapos ayan guys, ready na yung barbecue lukan natin. Kaya magsisimula na guys tayong mag-grill o mag-ihaw. Sa mga solid followers po namin dyan, ayan, habang nag-iihaw tayo dito ng lukan, ay sana naman po i-share nyo itong mga long video na ginagawa namin. Hindi rin kasi guys talaga biro gumawa ng vlog, lalong-lalo na pag ganitong long video at mga adventure, talagang sobrang hirap guys nito. Pero syempre guys, para ma-relax at mapasaya kayo at bukod sa matakam kayo guys, ay kailangan namin tong gawin para syempre makatulong kami sa mga mahal namin sa buhay. At eto na guys, grabe, umuusok-usok na yung barbecue lukan natin. Mukhang napakasarap nga at nilatag na nga pala guys namin dito yung dala-dala naming bahaw sa may dahon ng saging. So ayun guys, luto na. Food trip na tayo. Let's go. Magdasal muna tayo. Lord, thank you lagi sa blessing, pag-iingat sa aming magkakaibigan. Amen.
Amen.
You know? Go.
Kain, kain.
Tingnan nyo guys, pakita natin sa kanila yung ating napakasarap na barbecue lukan, no?
Grabe.
Sausaw mo lang dyan guys sa suka. Then, i-food trip mo.
Yung food trip mo. Grabe, malasa to.
Yun.
Sarap.
Sarap.
Sarap ng asin.
Ah.
Sarap nun. Dapat may toyo sa usawan.
Napakasarap talaga guys kumain, lalong-lalo na pag marami kang mga kasabay na kaibigan. Talaga naman guys, kahit hindi man ganun kasarap yung inyong pinufood trip ay sobrang masarap yung mararamdaman mo. Kaya lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong nanonood at nananatiling nakasuporta sa amin ng mga kaibigan ko. Patuloy lang po kaming gagawa ng mga adventure hanggat nandiyan kayo at nanonood at sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana pagpalain din kayo ni Lord. Hanggang dito na lang po muna, kita-kits na lang ulit.